Guys, tinanghali na kami ng gising. ten, eksakto ten A M ng umaga. Maaraw na oh. Maaraw na. Alis pa lang kami. Balik padjak na naman kami. Dito na ako ngayon sa ano, Yong'an na naman. Yong'an Fishing Port. Hintayin ko yung kasama ko si J- Brad Jerry. Parang naiwan na yata sa likod eh. Wala pa. Pa-practice kami sa ano, one hundred kilometers na race. Ito rin kasi yung dadaanan namin. Ito rin itong kalsada rin na to. Kaya pinafamiliar ko ng mabuti. Para hindi tayo ano, mag-adjust pag nag-start na yung race. Ayan na, ayan na, ayan na si Jerry.
Grabe, lakas mo.
Ayan na. Lumabas kami doon sa U-turn ng one hundred kilometers. Dumaan kami sa mahabang tunnel. Tulay ba yun sa ilalim? Tapos nakita namin to. Arko lang siya. Hindi ko, hindi, hindi namin alam kung sa loob, anong meron sa loob. Hindi namin alam kung may ahon. Yun siya. Oh. Ayun bike ko. First time kong ginamit galing Pinas. Grabe, ang daming, daming nadaan ng basang ano. Yung kalsada. Ganyan na nangyari oh. Putik lahat oh. Lahat. Pati upuan lahat. Oh, oh. Grabe. Marami kasing construction. Tapos siyempre yung kalsada, maalikabok. Sa Taiwan kasi binubuhusan nila ng tubig eh. Ayun, yun ang dinadaanan namin, tatalsikan mga ano. Kahit may slow down ka, hindi kaya eh. Mahaba yung ano eh. Yung basa ng ano, kalsada. Hindi pwede. Try, try natin no. Kung mataas. Muna tayo tumuloy kung mataas. May mga pine tree. Mayroong part doon no. Maliit lang siya na area.
Ang haba nito. Itong tunnel ba to? Ilalim tulay. Grabe. Sing Feng, Sing, Sing Feng proper. Inabutan na kami ng tanghali. Almost alauna na. Kain muna kami sa High Life. Eh, High Life. Kain muna kami sa loob ng High Life. Magbebenta ka yung hindi heavy meal o ano lang, simpleng ano lang. Kala yata kanin, no? Tinapay, pwede rin. Okay guys, kain muna kami. Almost one o'clock na eh. Dito na kami papalipas sa High Life. Kakain. Kain muna, guys.